Security at assistant measures na inilatag ng PNP ngayong undas, mas lalo pang paiigtingin. Narito ang NEWSCOOP ni Patrol 17, Jopel Peleño.
Inatasan ni Philippine National Police Chief General Rommel Francisco Marbil ang lahat ng police units sa buong bansa na paigtingin ang ipinatutupad na security measures at asistihan ang mga motorista at ang publiko sa paggunita ng undas bukas November 1. Ayon kay General Marbil, kanyang pinaigting ang deployment ng mga police personnel hindi lamang para tiyakin ang seguridad ng mga komunidad kundi siguruhin din ang kaayusan at kaligtasan ng lahat. Giit ng general, tutuparin nila ang kanilang pangako na sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Nais ani Marbil na maramdaman ng publiko ang kaligtasan habang ginagawa ang kanilang pang-araw-araw na gawain. Binigyan diin pa ni General Marbil na kanilang tinututukan ngayong undas ang paglaban sa masasamang elemento gaya ng akyat bahay, lalo na't marami ang mga magtutungo sa mga sementeryo at iiwan ang kanilang mga tahanan na walang tao. Dagdag pa ng Chief PNP na magdideploy din sila ng maraming tauhan sa mga komunidad, mga sementeryo, transport terminals at iba pang area na madalas na dinadagsa ng tao tuwing All Saints Day at All Souls Day. Ito si Patrol 17 Chapel Peleño para sa himpilang may todo lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.